That's gonna hurt.
Palakpakan talaga ang napakaraming mga tao dahil sa tindi ng ginawa ng heavyweight Pinoy boxer na ating pambato.
That's gonna hurt.
Subscribe. Si Nathaniel Bustamante alias Busta Bracy ay ang sikat na TikToker, vlogger at YouTuber na si Salt Papi. Ipinanganak sa England pero purong dugong Pinoy na nagmula sa Lucena at Candelaria, Quezon. Maangas ang kanyang naging imahe sa social media. Hindi ito basta-basta nagpapabully sa mga mas bully pa sa kanya. Mas trash talker pa siya sa mga trash talker na nakalaban niya. Marahil ay nadala na ang ating kababayan sa mga mapambully na laging nambubully sa kanya. Sa kanya mga video sa TikTok ay ginaya niya ang sikat na chef na si Salt Bae, kaya siya tinawag na Salt Papi. Pero dahil sa itsura at sa pagiging Asian ng ating pambato ay hindi ito nakaligtas sa mga pambubully ng ibang lahi na kanyang natamo. Mga kapwa niya rin YouTuber ang madalas na nambubully sa kanya, kesyo mataba at lalampa-lampa, kamukha pa daw ng tatay ni Nobita ang ating bida. Knockout at bugbog sarado ang inabot sa kanya na mga bully na ibang lahi na nakalaban nito. Kaya naman dahil sa angas ng Pinoy boxer na ito ay nabaliwala talaga ang pagiging angas ng Pinas ni Cuadro Alas, John Riel Casimero. Isang Pinoy boxer ang putok na putok ang pangalan ngayon sa mundo ng boxing. Kahit hindi naman talaga siya lehitimong boksingero ay naging professional ito dahil sa husay at lakas ng kanyang kamao at sa lahat ng anggulo, ang boksingerong ito ay naging mas maangas pa kay Cuadro Alas, John Riel Casimero. Pinaglaruan niya lang ang mas tabatchoy pa sa kanya na heavyweight na kalaban at sa loob lamang ng 29 segundo, knockout ang inabot ng isa pang oversize na hambog na boksingero. At ang pinakamatangkad na bato-batong bodybuilder na huli niyang nakalaban ay walang nagawa at pinabagsak ng ating kababayan. At ang bato-batong MMA fighter ng bansang Poland ay walang nagawa, kinawawa po ng ating kababayan. Round 3 lang ang itinagal sa kanilang labanan. At ang binansagang Dawood Savage ng bansang Turkey na tinatakot pa ang ating kababayan dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body ay kinawawa po ni Salt Papi.
Araw ng Linggo, May 12 taong 2024 sa bansang United Kingdom, muling lumaban ang ating kababayan sa pinakamalakas daw na MMA fighter ng bansang Poland. Pero round number 3 lang pala ang itatagal nito sa ating kababayan. Round number 1, napakaangas talaga ng kalaban at nagbanta ito na hindi daw bubuhayin ang ating kababayan. Pero napakatindi pala ang ginawa sa kanya ng ating kababayan.
Poppy in the black and red. Lead you into falling into traps. As he's used to fighting 5-minute rounds. Oh, he's dangerous for
Round number 2, kahit nasugatan na sa mata ang ating boksingero ay lalo itong tumapang at nakipagbasagan ng ulo.
This is the longest.
Poppy tried to finding his head into the other man's open wound. Him to sort of dominate this fight.
Oh, did catch him there. And Ferrari almost went through the ropes there. Eats a left.
Sa round number 3, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Napakatindi ng gagawin itong pagbubugbog sa kalaban.
And here is that just barrage from Poppy in the corner.
Just beautiful shot selection from Poppy.
This guy,
That's egregious.
Pagkatapos ng round 3, hingal na hingal na ang mayabang na kalaban, kaya dineklarang panalo ang ating kababayan. Nito lang araw ng Sabado, July 6 taong 2024 sa Coca-Cola Arena, Dubai, United Arab Emirates. Muling napalaban ng ating bida. Makakalaban niya ang tinaguriang Dawood Savage ng bansang Turkey. Bato-bato ito at tinatakot pa si Salt Papi. Pero pagdating sa kanilang aktwal na labanan ay kinawawa po siya ng ating kababayan. Sa pag-uumpisa ng round 1, maliksi pa ang kalaban ni Kabayan. Pero di nagtagal, lumabas na mas malakas talaga ang ating kababayan sa kanyang kalaban.
As he starts to dominate with jabs and crosses.
Nice stance, southpaw by Salt Papi. Salt Papi is going forward only.
And Poppy's just asking him, come on, come on, come in.
Ooh.
Nice body shot there.
No, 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 it's done, it's done, it's done. Body shot. Oh, body shot. I don't think he can come out of this. Ooh.
Sa loob lamang ng round 1, tatlong beses pinabagsak ang hambog na kalaban dahil sa mga powerful na body shot na pinakawala ni Kabayan.
Smells blood now. He's toying with him at this moment. He can finish it.
You know, Savage is no savage.
He can definitely finish it if he wants to here.
But that was sheer power, by the way. A beautiful body shot that we haven't seen a lot of body shots this evening, Adi.
I totally disagree with you. It's all been about body shots. But I think he's done, man. I think that first body shot took it out of him.
Yeah, that's right. So he gets one more time down.
Let's see if another body shot coming in his way. And Salt Papi did not break a sweat, Ali.
Not even. But just complete different levels here. You know?
Ah, that's a three knockdown move.
That's gonna hurt.
Sa tindi ng pinsala na natamo ng kalaban mula sa ating pambato, halos madurog talaga ang atay nito. Namilipit ito sa sakit at hindi makatiis. Yan ang pinamalas ni Salt Papi na napakalupit. Sa tindi ng ginawa ng ating kababayan sa kanyang kalaban ay palakpakan talaga ang mga tao na nanunood sa laban.
By TKO, Salt Papi!
Like that, it's just a horrible feeling. And the kidneys as well, it's just horrible.
Let's watch it in replay. I think that's the first one.
But yeah, it's just been dominant performance from Salt Papi. You know, he smelled blood and just went after it. Kept hitting the same area, same area. That's the game plan, right? You make your opponent quit. So congrats to Salt Papi. Rio will go into the ring to get the interview from him, and we'll get the official decision from our man Steve on the mic.
Maangas pa kay Casimero ang galawan ng ating pambato. Siguradong siya ay magiging kampiyon din na boksingero. Dugong Pinoy, dugong palaban. Yan ang ipinakita ng ating kababayan. Minsan kailangan mo talagang lumaban upang ang mga nangaapi sa'yo ay bahagyang matigilan. Ang mga nagmamakataas ay binababa at ang mga nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos na dakila. Amen. Subscribe.